You are not as tough as.
Big love shout out po mga ka-WiLs Lovers po ni WiLs T V Mix Vlog. Andito po kami ngayon sa Luneta Park dahil dito po namin celebrate po ang birthday ng aking misis na si Missus Jezebel na sa pagpapatuloy po ng aking vlog, ayan po, uh, continuation po ito sa nakarang premiere ko po uh, dito po sa Luneta Park dahil dito po namin celebrate po ang aking uh, uh, wifey na nagse-celebrate po ng ika forty-three po ng kanyang kaarawan. Kaya dito po kami sa Luneta po nag-celebrate kasi para maiba naman po ang aming um, <laughs> uh, kumbaga venue. Dito kasi welcome daw po kasi dito mag-celebrate kahit anong anong mga okasyon. Uh, mabuti lang, minabuti lang talaga na kumbaga magdala po kayo talaga ng mga lagayan ng mga basura kasi ang environmental natin kailangan kasi uh, may lagayan ng mga plastic kasi uh, may ano ka dyan, penalty dyan kung halimbawa hindi mo iligpit yung mga kalat mo dyan. Kasi may mga basura naman, naman doon na nakalagay. Ayun po yung aming start ng aming talagang handaan dyan. Ayan, nakakatuwa naman kasi nga uh, mga bisita namin galing pa ng Taguig sila ni Kuya Art. Kaya uh, kumbaga sila din kasi ang kumbaga ang ang ina-expect namin na talagang uh, pupunta kasi wala naman talaga kaming bisita pa na ano kasi nga pag halimbawa pag maramihan yata din sa kuan din sa sa Luneta Park baka naman masita naman yung konti-konti lang, yung pampamilya lang po talaga. Ayan na po sila ni Kuya Art. Ayan. Ito po ay part two po ng aming pagba-vlog kasi nga hinintay po namin kasi yung uh, fountain po na talagang mag-ooperate na. Dahil ang fountain, dancing fountain natin is mga six thirty ata o kaya alas sais mag-start. Start na po yan. So every thirty hour, thirty minutes ata yan, uh, mag-bubukas uh, na naman. Kumbaga pahinga, play, pahinga, play. Yan. Kumbaga yung mga tao kasi talaga, yun po talaga yung inaantay po talaga. Yan, so far, ayan, antayin muna namin. Dito muna kami mag uh, hihintay habang wala po talaga yung ano kasi nga uh, mga three o'clock pa in the afternoon, tapos medyo makulimlim pa. Kaya dito kami sa may mga puno para pag saktong ulan lang, kumbaga yung ano lang, uh, uh, umaamon-amon lang. Dito kami sa ilalim ng puno para hindi kami mabasa. Pero pag halimbawa, pag lumakas ang ulan, may mga waiting area naman doon na pwede po tayo sumilong doon sa kabila. Pero hindi pa naman umuulan. So dito muna kami sa para bang Uh, ito exclusive din na may gate po siya bago makapasok dito sa loob. Dati kasi sinasarado to nung panahon ng pandemic, pero ngayon bukas na po yan para sa publiko po yan. So dito muna kami nagantay habang wala pa kasi malayo-layo pa kasi yung oras na aming pag-aantay kasi three o'clock pa. So medyo ano din kami, kumbaga um, nangangamba din kami baka kasi umulan, kaya uh, nagtanong-tanong na, nagtanong-tanong na kami doon sa guard kung saan pwede sumilong, kaya tinuro naman ng guard doon sa kabila. Kasi talagang bumuhos po talagang ulan yan. <laughs> Kaya pero talagang sulit naman pagpunta namin dahil nga uh, nakakatuwa naman talaga pag halimbawa pag ganito okasyon na medyo uh, kakaibang venue, uh, kumbaga um, tapos mag-usap-usap lang, walang ingay na magkakantahan, magbi-video okay, wala. Parang usap pamilya lang talaga na uh, may mga katanong-katanungan na nakafocus lang. Kat- Pagkatapos kumain, ganun. Tapos ako kumain niya dat, ano, ng oras na yan kasi nga lumipat na kami ng ibang pwesto. So dito muna kami nag, ano talaga, nag-antay ng para po sa fountain natin na magbubukas na ng alas sais. So, ayun, konting pahinga lang muna habang aantay natin ang ang pag ano ng fountain natin.
Tayo kasama sila sila Karen.
Buti ngayon
Di ba iniwan natin yung dala-dala ganyang kalaki na Oo.
Ah, yung ano yun noon. Pandemic.
Pandemic, bawal ang kain. Delikado ang tao. Dito talaga dati bawal sila pumasok. Parang ano to eh.
Ano kasi dahil pandemic yun eh.
Ang bilis na lumaki ng bata.
Doon tayo. Lakad tayo.
Si Tintin madalaga na rin. Mataba, mataba, mataba.
Skibidi toilet.
Ayan na nga, bumuhos na po <laughs> ang ulan na malakas. Ayan, dito kami sumilong sa uh, waiting area ng ating mga uh, para po sa mga uh, turista o kaya mga uh, namamasyal dyan, may talagang uh, waiting area o kaya yung waiting shade na pwede nating silungan po pag umulan. Yan, nag-enjoy naman kami kahit umuulan <laughs> kasi nagkukompress-compress na po yung mga tao dyan. Kaya no choice talaga yung lahat kundi sumilong dahil yung iba kasi dyan ng mga pumupunta dyan, malalayong lugar pa nanggagaling. Ang nabalitaan ko nga may Antipolo po dyan. Basta malayong lugar, Novaliches, Quezon, ayan. Dami pang lugar dyan, mga uh, dito sa Alabang, basta yung iba nga Cavite. Ayan, tumila na yung ulan, ay lumabas naman po kami. Bumalik kami ulit doon sa aming pwesto doon sa looban dahil wala pa, uh, four thirty pa yata yan ang oras na yan. Kaya wala pa talagang start ng ating dancing fountain. Kaya minabuti namin na bumalik doon kasi may upuan naman doon talaga doon sa loob naman ng ano. Kasi wala maupuan kasi doon sa mga waiting shade, walang upuan, ang standing position lang talaga. Kaya may mga dala kami, may mga banig, may mga ayun yung, yung tray na pinaglagyan namin ng pagkain. Ayan. Kaya kakain kami ulit doon sa doon sa loob, doon sa pinunta namin kanina, bumalik kami doon sa loob para may mga bamboo kasi na may upuan doon. Kaya yun, nakakatuwa naman dahil tumila ng ulan. Kaya matutuloy na na matutuloy talaga yung dancing, uh, dancing fountain dyan sa Luneta. Kaya konting uh, antay na lang, uh, ma ano na talaga yung sisilayan na natin ang dancing fountain. Ayun, so kaya nakakatuwa dahil ang dami ng bit-bit, payong <laughs> lahat ng ano. Kaya sinusulit po talaga namin ang aming uh, uh, pagse-celebrate dyan sa Luneta. Enjoy naman po lahat si Kuya Arch, Ate Nimpa, si Kayla, si Madam Ami. Ayan. So dito muna kami, kumain kami ulit uh, para bago mag-start po yung fountain. Dito kami kasi may bilog din dito sa loob na mahabang upuan na yan, sinapin na namin yung banig na dala namin yung sapin kasi kailangan po dyan sa loob o pagpupunta kayo, kailangan dalhin nyo na mga pangsapin, hindi karton. Kasi pag nabasa yung karton, siyempre ma maiiwanan nyo yun kasi hindi mo na pwede yung bit-bit-bit-bitin pagbasa na. Ang advisable lang po dyan talaga yung, yung, yung plastic na yung parang silver na yung, yung, yung parang makintab siya na pwede pang sapin kasi meron naman nagtitinda doon ng pangsapin. Eh kung isang gamitan lang naman, magdala ka na lang ng sa inyo para na ma- maiuwi mo pabalik. Kasi pag halimbawa Kasi sayang din naman pag isang isahan mo lang naman, tapos matagal pa ulit makabalik, makapasyal ulit, tapos pagpasyal mo ulit, bili na naman. Kaya mas ano talaga yung baga, yung mas ano yung gastos. Kaya kailangan magdala ka ng balik na pa katulad ng ganyan. Ayan, sinapin namin. Hindi na namin ginagamit na balik yan, matagal na din to. Ayan. So, antay-antay lang muna kami dyan. Ayan, is <laughs> Ayan. So, <laughs> malapit na yung pagbubukas ng dancing fountain. Kunting ano na lang talaga namin talaga. Kunti na lang. So, kain muna kami. Kain tayo yan. Ayan po yung selebrasyon ng aking misis na ginanap namin sa Luneta. Ayan. So, thank you so much. Talaga po talaga ng mga nagpaabot po ng greetings o mga mensahe sa uh, Facebook namin, sa wall ko. Ayan, para kay Missus Ayan, thank you so much sa inyo. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Mga O F W po nagbigay ng mga mensahe. Thank you so much. And God bless po. Ayan, finally, andito na kami. Nag-antay na kami dito sa uh, harapan mismo ng fountain. Kasi nagpayong na kami kasi maulan-ulan na rin. Kasi pa- palilim na rin yan eh. Kaya andito na kami. Nag-antay na. Ayan. So, di bali na talaga mabasa-basa konti ng ulan. Basta ma masilayan lang namin yung fountain na talaga naman na nakakamangha po talaga. Ayan.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.